Mula sa pamilyang mahirap ay sinuong ang lahat ng pagsubok, makamit lamang ang kanyang pangarap. Kaya lamang natapos ng maaga ang buhay ng komedyanteng ito sa isang malagim na aksidente. Halika at ating balikan ang naging buhay ni Tado dito lamang sa Si Arvin Impuesto Jimenez ay ipinanganak noong March 24, 1974 sa Baybay City, Leyte, na kilala bilang Tado. At lumaki naman sa Nueva Ecija dahil lumipat ang kanyang mga magulang dito dahil dito na destino ng trabaho ang kanyang ama bilang construction worker. Ang kanyang ina naman ay mananahi sa isang pabrika. Isa siyang komedyante, artista, personalidad sa radyo, negosyante at aktibista. Ang kanyang palayaw na Tado ay nagmula sa isang Tagalog na tarantado na madalas niyang binibigkas. Ang palayaw na ito ay biro-biro lamang sa umpisa hanggang sa nadala na niya hanggang sa paglaki. Bata pa lang ay namulat na sa kahirapan ng buhay, walang permanenteng tirahan. Kung saang lugar may ginagawa ang kanyang ama, doon naman sila nakatira. Bago ang katanyagan, nagtrabaho si Tado sa iba't ibang kakaibang trabaho tulad ng paglalako ng mga sabong pangpaganda, houseboy, mangingisda, kawani sa isang mental hospital, waiter, kalaunan, naging isang scriptwriter para sa telebisyon at isang photojournalist. Si Tado ay nagtapos sa Polytechnic University of the Philippines o PUP na may degree na psychology. Siya ay aktibong miyembro ng Scouts Royal Brotherhood o SRB Beta Tau Chapter. Siya ay nakikibahagi sa mga isyong panlipunan bilang isang student organizer ng Sanlakas. Habang nasa PUP, naimpluwensyahan si Tado ng kanyang mga kaibigang artista, dahilan para masali siya sa teatro at pagpipinta. Ito ang nagbunsod sa pagkakatatag ng PUP-based cultural organization na tinatawag na Panday Pira. Sa kalaunan ay nag-aral siya ng paggawa ng pelikula sa Mowelfund Institute. Kalaunan ay itinatag ni Tado ang Dakila, isang grupo ng mga artista na naglalayong itanim ang modernong panahong kabayanihan sa pang-araw-araw na mga tao, kasama ang makata at mamamahayag na si Lourd de Veyra, ang bassist ng parokya ni Edgar na si Buwi Meneses at kilalang aktor na si Ronnie Lazaro.
Si Tado ay nakisali rin sa musika at minsang lumabas bilang lead vocalist ng The Youth bilang may pahintulot ng orihinal na vocalist na si Dodong Cruz. Siya at ang banda ay lumabas sa programa ng GMA Network na Unang Hirit na kumanta ng hit ng banda na Multong Bakla. Bukod sa radyo at telebisyon, idinisenyo din ni Tado ang Limitado o Limited at pinapatakbo ito kasama ang kanyang asawang si Lee Jimenez. May apat na anak siya dito. Ang mga pangunahing selling point ng mga graphic na t-shirt ay ang mga kapansin-pansing mensahe na nakaprint sa t-shirt at mga spoof. Kasama sa iba pang item ang mga bag, accessories at mga collectible na laruan gaya ng mga Volkswagen die-cast. Mayroon din siyang tattoo shop at isang production company. Tumakbo si Tado para sa posisyon bilang konsehal ng lungsod ng First City Council District ng Marikina kasama ang First Congressional District ng Marikina noong 2010 bilang isang independenteng kandidato. Nagtapos siya sa pang-11. Ang unang walo sa tali ay nahalal. Nasangkot si Tado sa mga kilos protesta ng blokeng pampulitika ng Sanlakas tulad ng kampanya laban sa pagtaas ng singil sa kuryente at mga demonstrasyon laban sa charter change. Sinuportahan din niya ang picket protest ng mga manggagawa ng Philippine Airlines. Nakita rin siyang bumisita sa Sulu Sultan Jamalul Kiram III na nagpapahayag ng kanyang suporta sa pag-angkin ng Sultanate ng Sulu sa Sabah, North Borneo. Sumali rin siya sa demonstrasyon laban sa Priority Development Assistance Fund na kilala bilang Pork Barrel. Muling tumakbo si Tado sa posisyon bilang konsehal ng lungsod ng First District ng Marikina noong 2013 bilang kandidato sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa. Ito ang pangalawang beses na natalo siya sa halalan. Noong February 7, 2014, isang kakilakilabot na aksidente ang tumapos sa buhay ng komedyante. Nahulog sa bangin na may lalim na mahigit kumulang 120 metro ang isang GV Florida Transport Bus sa Sitio Pagang, Talubin, Bontoc Mountain Province. Sa kabuuan, 14 na tao ang namatay, kabilang ang dalawang turista mula sa bansang Canada at Netherlands, at higit sa 32 katao ang nasugatan. Nawalan di umano ng preno ang bus, kaya ito nawalan ng kontrol. Bago ang aksidente, nakapag-post pa sa Instagram si Tado ng North o South Cemetery. Tila hindi magandang biro ang post na ito o sadyang nagkataon lamang. Pero para sa iba, ito ay isang premonition o pangitain daw.
Nakagawa din si Tado ng tatlong libro patungkol sa kanya na may pamagat na Bio-Eulogy ni Tado Jimenez. Ang pangalawa ay Tado Jimenez, All About Myself, Not Yours. Sa cover ay nakalagay ang 1974 to question mark. At ang panghuli ay ang Nag-iisa Lang Ako, ang ikatlo sa huling libro. Kaya lang, siyempre, hindi na nakasulat dito ang malagim niyang kapalaran. Maliban na lamang kung may gagawa ng pang-apat na libro ni Tado, 1974 to 2014. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.